Magkano pwede makuha dito?
Magkano po pwede isanla yung pinakamataas? Ala, bakit kinuha niya? Ito, isang oras na tayo dito paikot sa Ongpin sa Chinatown. Sa harap lang ito ng Santa Cruz Church, Manila, Philippines. Baka pwede humingi ng like at saka isang subscribe. Thank you. Kung pwede i-share at saka i-press yung bell, mas maraming salamat po. Dito nakapili na yo, ang per carats dito ay 3,300 sa 18 carats gold.
Meron mga bracelet, mga 4 gram, yung mga 4 point, mga 4 grams na ganun lang.
So may target na ako. So, tatanong tayo sa tendera.
Pwede lalaki, pwede babae. Magkano per gram sa inyo?
3-3, sir.
Ha? 3, 3, 3. Wala na bang discount yun? Kuhan mo ako mga 4 grams, 18 carats. 4 grams. Yung mga 4 grams lang, 4, 4.2, mga ganun. Huwag nang lumagpas ng 5. Timbang mo na, magkano to?
Pwede pa.
Anong ilang carats to?
18 po.
Saan mo makita? Dapat may makita tayong 18K dito. Saan mo makita yun?
Sir, meron.
Masyado kasi maliit. Mga ilang grams to? Timbangin mo nga to. Ilang grams?
Pwede, sir, itimbang ko.
Pang babae ba to?
Unisex, pwede sa babae, pwede sa lalaki.
Itimbang mo ilang grams yan?
Dito, dapat alerto ka, hindi ka dapat ngatanga. Kasi maraming na umaligid-ligid dito.
Yan, sir, 4.2.
4.2. Eh, ilang carats to?
18 po.
Ha?
18.
18 carats?
Oh, sir, oh.
Pwede lalaki, pwede. Makita ba? May makita ba?
I-try natin sa'yo, sir.
I-try mo nga dito.
Pero hindi ka pwede tumakbo. Maraming sa likod mga bodyguard.
Hindi abot.
Buka, bugbog sa ka dito. So, at saka alerto din yung mga. Ya, parang sakto lang sa akin, kinuha ko. Kasyang-kasya. 4.2 grams ito bracelet.
Okay, pwede na yan. Pang babae yan.
Oo, pwede pang babae, pwede pang lalaki yung size niya, sir.
Ano ba? Kung mas nasa ko doon sa labas. Wala nang discount yan?
Wala na, sir. Pero okay na po.
Sige, kunin ko. Iwan mo resibo.
Opo.
Ang niresibo niya, dapat yung mata mo nakatutok lang sa bracelet mo, huwag sa beba kasi baka may papalitan. So, ganun lang. Pero okay naman dito, ay legit naman. Madalas ako bumibili dito taon-taon. Huwag ka lang bibili sa labas yun, delikado.
Ano?
Ang halaga ng bracelet guy ay 4.2 yung timbang.
14,
Ang halaga niya ay 13,860.
13,
So, isasanla natin to para malaman natin kung magkano pwede tatanggapin sa sanglaan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Para malaman din natin kung legit ba yung nabili natin ginto.
Meron pa ako ka?
100 na lang natira pang pamasahe ko pauwi. Naman tayo bisyo, itong bisyo ko, nagbabuy and sell ng mga ginto. Yung mga abot kaya lang.
Isa pang tip, dapat bantayan yung binibilang niya. Baka mamaya kulang. Sakto sa'yo, pero sa kanya kulang.
140.
Ate, ang cute nito. Kaso ano lang siya, ba, maliliwa po ako.
Wala ata akong 60 pesos.
Lalo pag December, grabe ang tao dito guys, siksikan. May mga 13 month, may mga bonus kasi. Kaya ang daming tao bumibili ng ginto. At karamihan dito mga OFW, mga balikbayan.
140 kasi yung Pwesto namin sa MS.
Ano yung pwesto nyo?
Ito po, nakasabi po yan.
Okay.
Thank you, sir.
Thank you.
Tinuro sa akin yung tindera, yung saan yung pwesto na itong pwesto, papakita ko sa inyo para legit kayo. Pag sakaling pumunta kayo dito, hindi kayo maligaw. Yan ang pwesto nila guys, ang pangalan no. Yan ang pangalan ng pwesto nila guys, MNS General Merchandise, Santa Cruz, Manila.
Pag dito ka bumili sa Ongpin, ganito lang yung resibo. So, ito lang. At 13,860. So, walang pirma. So, nakalagay lang description. Saudi 18 karat gold, Saudi gold 18 carats. So, may mga codes to. Nakalagay ito may code. Sila lang na, ito pangalan to ng tindahan. Sila lang nakakalam to. Ito yung halaga ng 13,860. 13,860. So, ganito lang. Walang, ito FNS, General Merchandise. So, Ronquillo Street, Barangay. Ito yung address, 509 Ronquillo Street, Barangay 303, Zone 29, 1014 Santa Cruz, NCR City of Manila. So, ganito lang, walang pirma. So, ganito lang. So, walang tax. Pumapasok sa gobyerno. So, itong binili natin gold. Ito yung bracelet, 13,000. May description dito, 4.2 grams. So, 18 carats, ang per gram sa 18 carats ay 3,300. Pag reseller, 3,400. Pag 21 carats, 3,800. Pag 22, nasa 4,1. Pag 24 carats, nasa 4,500, 4,800. Depende. Pag kumuha ka ng mga 10 grams, yung iba store nagbibigay ng discount. So, ito yung So ito yung binili natin. So check natin itong ito ba yung nabili natin, legit ba siya o mabudol tayo. Sa kailangan maingat tayo. So may mga kwanto dito makikita. Usually pag bumibili tayo ng ginto, yung iba makikita yung nakalagay 18 carats, 21 carats nakalagay, o kaya yung number, yung code niya. So dito hindi natin, wala tayong makita. So ang best na malaman natin kung legit itong nabili natin golds ba ito, so punta tayo sa pawn shop. Ite-test natin doon. Magkunyari tayo na isasangla or i-price natin, magkunyari tayo magsangla. Kasi pag 18 carats, kung wala tayong makita dito number na 18 carats or 21 carats, may makita tayo dito mga number. Yung ang 18 carats, ang katumbas ng 18 carats ay 750, ang 21 carats ay 875, ang 22 carats ay 916, ang 24 carats ay 999, pure gold na talaga. Almost pure gold na siya. 999, may mga number tayo makikita doon. So, check natin. Samahan niyo ko guys. Punta tayo sa pawn shop. So, itetest natin kung legit ba yung nabili ko or mabudol ako.
So, ito na tayo guys sa pawn shop. Iniisa-isa ko na kung saan pwede. Inuna ko yung Cebuana, Magdalena, kung saan mas malaki ang price na makuha. So, pasok tayo dito kay Villarica. Medyo maraming tao guys. December din kasi marami nagsasangla. So may pila-pila tayo. Oh, may mga 10 ata kami dito nakapila. Malaki din tong Villarica. So time to prenda na. I-prenda natin yung binili natin kung magkano ang pinaka-maximum na kaya nilang makuha sa 13,860 na bracelet.
Magkano pwede makuha dito?
Magkano pwede mo kanyan?
Yeah, please pa po. May ID po kayo.
Ah? Ha?
Meron po kayong ID.
Wala akong dala ID. Walang filter lang ito. Ha?
12.
12. Pinakamataas na to. Magkano ang penalty nito? Pagka, ilang buwan to bago maremate? 540 per month. Ilan yung remate?
Ano, usually ano, 5. 5 months.
5 months? Pwede ko ipakuha sa iba? Na kahit
Basta may ID siya. Tapos may ID rin kayo.
pwede ba PhilHealth doon na ID?
Pero kailangan may ID ka ngayon. May ID ka man dala.
Tanungin ko muna. Pabalikan.